Sa isang tahimik na bayan sa Amerika, biglang kumalat ang bulong-bulungan, may gumagalaw sa dilim, may matang pula na nakamasid, at isang sumpang matagal nang nakatago sa dugo ng mag-ama. Isang gabi, nagsimulang kumalabog ang bubong, at mula sa dilim may tinig na bumulong. Ang dugo ng mag-ama, iyon ang hinihintay naming matikman. Ano ang sikreto ng kanilang pamilya? Sino ang isasakripisyo para mabuhay? At matatapos ba ang sumpa, o lalo lang itong lalakas? Panoorin mo hanggang dulo para madiskubre ang katotohanan. At kung gusto mo pa na mas marami pang kwento na hiwaga at takot, mag-subscribe ka na at i-comment ang idea mo para sa susunod na kwento. Sa isang malamig na gabi sa isang maliit na bayan sa Amerika, biglang kumalat ang bulong-bulungan tungkol sa kakaibang ingay mula sa kagubatan. May nagsasabing iyon daw ay huni ng ibon, ngunit ang matatanday nakararamdam ng kaba, dahil alam nilang hindi basta ibon ang naroon, kundi mga nilalang na matagal nang tinatago sa dilim. Sa gitna ng katahimikan, isang batang lalaki ang nagising sa sigaw ng kanyang ama, isang albularyong day na matagal nang kinatatakutan at iginagalang sa kanilang komunidad. Anak, may gumagalaw sa kagubatan at hindi ito basta hayop. Kinabahan ang bata dahil alam niyang bawat salita ng kanyang ama ay may bigat ng katotohanan. Ang kanilang pamilya ay dumayo mula Thailand, dala ang mga sinaunang ritual at paniniwala, at ngayon ay nakatira sa isang baryong halo-halo ang lahi, pero nananatili ang takot sa mga nilalang ng gabi. Madalas niyang nakikita ang kanyang ama na may hawak na mga dahon ng kratom, mga halamang ginagamit sa panggagamot at insenso na laging sinusunog tuwing gabi. Ngunit ngayong gabi, mas mabigat ang pakiramdam. Sa kabila ng bintana, kumikislap ang ilaw ng buwan at tila may aninong dumadaan, mabilis, mahaba ang mga daliri, at may pulang matang kumikislap. Pa, aswang ba yon? Mahina niyang tanong. Hindi sumagot ang ama. Nakatitig lamang ito, hawak ang isang maliit na kampana na ginagamit sa ritual. Tanging tunog ng hangin at yabag ng mga paa mula sa labas ang maririnig. Biglang kumalabog ang bubong. Para bang may mabigat na nilalang ang bumagsak. Napatakip ng bibig ang bata, halos hindi makahinga sa takot. Ang ama niya ay dahan-dahang naglakad patungo sa pintuan, hawak ang isang bote ng langis na galing pa sa kanilang bayan sa Thailand, langis na pinaniniwalaang lumalaban sa masasamang espiritu. Hindi sila basta-basta. Pero bakit dito? Bakit ngayon? Bulong ng ama, parang may hindi sinasabi. Bumukas ang pinto ng mag-isa. Pumasok ang malamig na hangin, at kasabay nito ay ang isang amoy na parang nabubulok na karne. Napapikit ang bata, pilit nilalabanan ang takot. Ngunit sa gilid ng kanyang mata, nakita niyang may gumagalaw sa dilim, mahaba ang dila, at may ngisi na nakakatindig balahibo. Anak, manatili ka sa likod ko. Huwag kang lalapit, anuman ang mangyari, madiin na sabi ng kanyang ama, na parang alam na niya ang susunod na mangyayari. Pero bago pa siya makapagsalita muli, isang tinig mula sa labas ang bumulong, malalim at parang galing sa ilalim ng lupa. Ah, ang dugo ng mag-ama, iyon ang hinihintay naming matikman. Nanginginig ang boses ng bata, ah, bakit tayo ang hinahanap nila? Hindi agad nakasagot ang ama. At sa katahimikan ng gabing iyon, mas malinaw ang tibok ng puso nila kaysa sa lahat ng ingay sa paligid.
Dahan-dahang lumingon ang ama, at sa kanyang mga mata ay may bigat ng isang lihim na matagal niyang ikinubli. "Anak, may sumpang nakatali sa ating dugo," mahina niyang sabi habang inilalapit ang bote ng langis sa apoy ng kandila. Sumiklab ito at lumabas ang amoy ng halamang galing sa Thailand, pabango ng basil at sagradong damo na ginagamit sa mga ritual laban sa dilim. Ngunit sa labas ng pintuan, ang mga anino ay hindi umatras. Bagkus, mas lalo silang lumapit, parang naakit mismo sa liwanag ng apoy. "Hindi sapat ang mga dasal, Pa," nanginginig na bulong ng bata. Isang malakas na kalabog muli ang dumagundong sa bubong, sinundan ng paggapang na parang kuko laban sa kahoy. Ang hangin ay biglang naging mabigat, at sa bawat hinga ay may kasamang amoy ng dugo. Bumuka ang langit sa malakas na kulog at sa kislap ng kidlat ay nasilayan nilang mag-ama ang isang nilalang sa gilid ng bintana, mahaba ang liig, nakalaylay ang balat, at ang mga matay nag-apoy sa pula. "Hindi kayo ligtas dito," ang tinig ng halimaw ay parang halakhak at panaghoy na magkasabay. Napakapit ang bata sa braso ng kanyang ama. "Pa, ano ang gagawin natin? Bakit ayaw nilang umalis?" Mariing pumikit ang ama, huminga ng malalim at sa unang pagkakataon ay bumulong ng katotohanan, "Dahil may utang akong hindi nabayaran at ngayon ikaw ang hinihingan na kapalit." Nag-igting ang katahimikan. Lalong lumakas ang hangin. Lalong bumigat ang presensya ng mga nilalang sa paligid. Bago pa makapagsalita ang bata, bigla na lang may kumatok ng tatlong beses, malakas, buo, at tila galing sa isang tao. Pagbukas ng pinto, isang matandang day na babae ang nakatayo, hawak ang mangkok na may usok na insenso. Ang kanyang mga matay nakatitig diretso sa albularyo. "Matagal ka nang tinatago sa akin, Santi," malamig ang kanyang boses. "Ngayon, kailangan mo nang pumili kung sino ang isasakripisyo." Nanigas ang bata sa narinig at unti-unting umatras habang nakatitig sa matandang babae. Ang mukha nito ay kulubot, ngunit ang mga matay matalim, parang tumatagos hanggang kaluluwa. "Anong ibig mong sabihin?" halos pabulong na tanong ng bata, nanginginig ang tinig. Hindi sumagot ang matanda. Tanging ang usok ng insenso ang kumalat, at sa bawat ulap nito ay lumilitaw ang mga anyo ng mga nilalang sa paligid, mga aswang na nakapalibot na pala sa kanilang bahay, nakangisi, nag-abang. "Anak," bulong ng ama, pilit pinipigil ang pagkahulog ng kanyang boses, "ang dugong dala natin ay hindi karaniwan. May dugo tayong nakatali sa isang sinaunang tipan. At ang tipang iyon ay sa kanila." "Hindi totoo yan," singhal ng bata, halos mapaiyak sa takot. "Bakit mo tinago sa akin?" Ngunit bago pa makasagot ang kanyang ama, nagsalita muli ang matandang babae, "Santi, pinili mo noon ang buhay kaysa pananagutan. Pinili mong tumakas sa Thailand at magtago sa Amerika. Pero ang sumpa ay hindi marunong lumimot. Ang dugo ng mag-ama, iyon lamang ang makakapagpatahimik sa kasunduan." Biglang yumanig ang lupa at ang mga bubog ng bintana ay nagsipagbasag.
Pumasok ang malamig na hangin at kasabay nito'y ang mahabang dila ng isang nilalang na pilit inaabot ang bata. Mabilis na hinila ng ama ang kanyang anak, itinapat ang bote ng langis at sinindihan sa apoy. Umigaw ang halimaw nang tamaan ng apoy ang dila nito, umatras at nagngangalit. Ngunit kasabay ng pag-urong ng halimaw ay ang malalim na tinig ng matanda, "Hindi mo sila mapipigil ng habang buhay. Isa sa inyo ang kailangang ialay. Kung hindi, buong bayan ang malilipol." Napaluhod ang bata, nanginginig, habang unti-unting bumibigat ang paligid, parang sinasakal ng dilim ang kanilang bahay. Tumingin siya sa ama, nagbabakasakali ng sagot, ngunit ang nakita niya ay mga matang puno ng sakit at pag-alinlangan. "Anak," bulong ng ama, nanginginig ang tinig, "kung oras na pipiliin kong ako ang mawala." Ngunit bago pa man makapagsalita muli ang bata, biglang humalakrak ang matanda, at ang kanyang anyo ay nagsimulang magbago, unti-unting humaba ang kanyang mga ngipin, ang kanyang balat ay nagbitak, at sa ilalim nito ay lumabas ang tunay niyang anyo, isang aswang na mas matanda at mas makapangyarihan kaysa sa lahat ng naroon. Ang halakrak na matanda ay umalingawngaw sa buong bahay, parang kasabay ng hangin at kulog. Nagdidilim ang paligid, tila sumisikip ang mundo sa loob ng kanilang tahanan. Ang bata ay napaatras, nanlilisik ang mga mata sa takot, habang nakikita niyang unti-unting lumalaki ang katawan ng matanda. Ang mga kuko nito ay humahaba, matalim at kumikislap sa ilaw ng kandila. Ang mga pakpak ay unti-unting bumubuka sa kanyang likuran, makapal, maitim, at parang balat ng paniki. "Matagal kitang hinanap, Santi," unggol ng aswang sa tinig ng matanda. "Ngayon, wala ka na matatakbuhan. Ang tipan ay tipan, at ang dugo'y dapat bayaran." Mahigpit na hinawakan ng ama ang balikat ng bata, pinapigilan ang panginginig. "Anak, makinig ka sa akin. Kung ano man ang mangyari, huwag kang lalapit sa kanya. Tandaan mo ang itinuro ko sa'yo." Ngunit halos hindi na marinig ng bata ang sinasabi ng kanyang ama. Ang paligid ay nagbago, ang mga dingding ng bahay ay tila naging balat ng isang nilalang, may mga ugat na kumikilos at kumakapit. Ang bawat anino sa paligid ay may mata, nakatingin sa kanila, nag-aabang. Ang aswang ay humakbang papalapit, bawat yabag ay parang hampas ng malalaking kuko sa sahig. Ang usok ng insenso sa mangkok nito ay kumalat at naging parang ulap na pumupuno sa kanilang paghinga. "Alam mo, Santi," patuloy nito, ang tinig ay mas malalim ng gayon, "bata ka pa lang nang ibinigay ka ng iyong ama sa aming pangako. Tumakas ka. Pinili mong mabuhay. Gayon, babayaran mo ang kasalanan ng iyong dugo." Napatitig ang bata sa kanyang ama, halos hindi makapagsalita. "At totoo ba yon?" Hindi sumagot ang ama. Ang mga mata niya ay puno ng luha at galit. Dahan-dahan niyang kinuha ang isang maliit na kahon mula sa ilalim ng altar, isang kahon na gawa sa kahoy ng banyan tree, na may ukit na mga lumang simbolo ng Thailand. Binuksan ito ng kanyang ama, at mula sa loob ay kinuha niya ang isang makintab na bagay, isang maliit na kampanilyang pilak na may ukit na mga ritual na hindi nabanggit kailanman sa bata. "Kailangan natin itong gawin ngayon," bulong ng ama. Bago siya makalapit. Ngunit bago niya maitaas ang kampanilya, ang aswang ay biglang sumugod, nakanganga ang bibig na may mga ngipin na parang matatalim na pako. Ang hangin ay lumamig at nagdilim.
At sa isang iglap, bumuka ang sahig sa pagitan nila, at mula rito'y may liwanag na tila galing sa ibang lugar, humahaplos sa mga paa ng bata, parang may humihila sa kanya palayo. "Anak," sigaw ng ama, sabay abot ng kamay upang pigilan siyang mahulog. Ngunit ang liwanag ay parang buhay, kumikilos, umikot sa paligid ng bata, at may tinig na bumubulong mula sa ilalim, ang dugo ng inosente, siya ang susi. "Pa! Huwag mo akong bitawan," sigaw ng bata, kumakapit nang mahigpit sa kamay ng kanyang ama. Ang liwanag mula sa sahig ay mas lalong lumakas, tila sinusubukang lunukin ang kanyang katawan. Pinilit ng ama na hilahin ang anak, habang hawak sa kabilang kamay ang pilak na kampanilya. Nanginginig ang kanyang mga labi habang inusal ang sinaunang dasal, mga salitang day na puno ng puwersa at pighati. Ang dugo ay hindi dapat maging handog, kundi kalasag, bulong ng ama habang patuloy na umaalingawngaw ang kampanilya, bawat tunog ay sumasakit sa pandinig ng mga aswang sa paligid. Umalingawngaw ang nakakatindig balahibong hiyaw ng matandang aswang. Ang kanyang anyo ay nangisay at ang mga pakpak nito'y natupok ng apoy mula sa kampanilya. Ngunit bago tuluyang bumagsak, nakatingin siya sa bata at may ngiting nag-iwan ng pangako. Hindi ito matatapos dito, ang tinig nito'y parang ukit sa hangin. Nadurog ang katawan ng aswang sa liwanag, naging abo na tinangay ng hangin. Ngunit hindi nawala ang dilim. Sa halip, ito'y kumalat pa, parang ulap na dumikit sa paligid, nagbabanta ng pagbabalik. Napahandusay ang bata sa sahig matapos siyang hilahin ng ama mula sa liwanag. Humihingal siya, ang kanyang dibdib ay mabilis ang pag-akyat at pagbaba, at ang kanyang mga matay puno ng takot at tanong. "Pa, bakit nila sinasabi na ako ang susi? Ano ang ibig sabihin nun?" Hindi agad sumagot ang ama. Ang kanyang mukha ay puno ng lungkot, at ang pilak na kampanilya ay nanginginig pa rin sa kanyang kamay. Dahan-dahan niyang inilagay ito sa kahon at sinara na mariin. Dahil, anak, mahina niyang sabi, halos pabulong, ang dugo mo ang siyang tatapos, o muli magpapatuloy sa sumpa. Nanatiling tahimik ang buong paligid. Ang apoy ng kandila'y naglalaro sa hangin, at ang mga aninong naiwan sa sulok ng silid ay tila buhay pa rin, nag-abang. Ang bata ay napatingin sa labas ng bintana, ang buwan ay kalahati, at sa kislap nito ay may bakas na mga matang nakatitig mula sa dilim. At doon niya naramdaman na ang laban nilang mag-ama ay hindi pa talaga nagsisimula. Tahimik ang buong bahay matapos ang nakakatindig balahibong sagupaan. Ang hangin ay mabigat pa rin, ngunit unti-unti nang naglalaho ang mga anino sa paligid. Tanging ang amoy ng sinunog na insenso at abo ng nilipol na aswang ang naiwan. Hawak-hawak ng bata ang kamay ng kanyang ama, pareho silang pagod, sugatan, ngunit buhay. Ang kanilang mga matay nagtagpo, puno ng kirot at bigat ng katotohanan. "Pa," mahina ngunit buo ang tinig ng bata, "hindi ako matatakot. Kung may sumpa man sa dugo natin, haharapin natin nang magkasama." Ngumiti ang ama, mapait ngunit may init.
Hindi ka nag-isa, anak. Ang lakas ng dugo mo ay hindi sumpa, kundi biyaya, kung gagamitin sa tama. Lumapit siya sa altar, muling sinindihan ang kandila at inilagay ang kahon ng kampanilya sa ibabaw nito. Pinikit niya ang kanyang mga mata at nagdasal ng taimtim, hinahayaang lumambot ang bigat na nakapasan sa kanilang pamilya. Sa labas, dahan-dahang bumaba ang hamog. Ang buwan ay nagkubli sa ulap, at sa wakas, ang gabi ay muling naging tahimik. Niyakap ng ama ang kanyang anak, mahigpit, mahaba, puno ng pangako. Simulang gayon, anak, hindi na tayo tatakbo. Harapin natin ang dilim at tapusin ito sa liwanag. At sa katahimikan ng gabing iyon, habang unti-unting lumalayo ang mga bulong ng mga halimaw, isang bagong umaga ang dahan-dahang sumilip sa kanilang bintana, simbolo ng pag-asa na kahit anong dilim ang sumubok, may liwanag na muling babangon.